Yan, so good morning, good morning, good morning sa lahat. This is Simply denZ. So ngayon mga kasimple is ano, ang araw na to mga kasimple is ano, punta kami ng center na. Yan, so punta kami ng center kasi uh, mag-ano kami magpa immunize ni baby yan. So mapa-immunize kami ni baby, tapos so ngayon na araw na to is ano, um, uwi na din si ano, uh, uh, babalik na din si yung mister ko sa ano sa Davao. So yan, so ngayon is ano, balik siya na doon kasi syempre kailangan tayo mag-work work kasi umuwi naman siya kasi uh, nag ano naghatid doon sa ano niya sa yung na pinahiram sa amin na ano stroller yan. So thank you, thank you sa ano nag ano nagpapahiram pala. Yan, so yan, so mamaya is ano uh, punta kami ng center. So update update ko kayo kung ano ang mga ganap-ganap namin ngayon sa ano araw na to at saka yan. So sa siguro sa kinabu uh, bukas is ano uh, kami na naman dalawa. Yan. So kami na naman dalawa ngayon. So kami na naman mag ano iiwan. Yan. So sinsya na. So nandito ako sa ano sa kwarto. Yan. So ngayon is ano uh, si baby is nakaligo na. So ngayon is nag-ano ako nag ano na mga gamit niya. Ayan. So ngayon is nandyan yun, oh, yung isa. Yun, oh, nilabas na. Ayan, pinainitan. Ayan, so na yun.
Okay, buksan na natin ang ating Meow Meow Mailbox para malaman natin.
Ayan, so yan. Oh, wala na yun, oh, ang isa. Oh, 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 oh.
Wow! Kitty Fairy Box!
Ayan, nilabas.
Alam ko na, dahil sa maliliit na pakpak at itong antena.
Ayan, so nandito ako. So nag-ano ako, nagkape-kape. Tapos mamaya mga eight or nine.
Buksan na ba natin? Oh, sige!
So punta kami ng center. So bali sabay kami.
Ooh!
So yung mister ko is ano naman siya punta.
Ang ganda naman ng mga papel na to!
So sabay kami mamaya ni Nads.
Wow!
Nagpunta ng center.
Sleeping bag!
Ayan.
Ang cool nito!
So update ko kayo mamaya.
Tignan niyo, merong zipper para
Let's go. Yayo for today. Na turang isa. So nandito ako ka Mami Nads. So naglalaba pala si Mami Nads. Ayan. So mi, naglaba-laba pa. Ang bibi namin handa ng handa na. Mm, ang yayo. O tara ang yayo.
Luoy kay si Abo gabi, yang permente kit gyudan. Uy, sabang yung
Ayan. So nandito ako kang Mami Nads. So hintay kami kang Mami Nads kung kailan mag ano mag tapos maglaba. Ayan.
Naunsa naman kami, ingon naman kag
Nagyonsa naman na nimo ya. Gipamata jud na niya ba? Awa ko dil oh.
Kaluoy.
<laughs> Ay ya ba? Oh, nilalaruan yung ano kamay. Oh. Na na unsa man na ya ayaw ya ba?
Morning, morning, morning everyone. Nandito po kami sa Earth ngayon.
Mm. Mm. Awa na.
Hello.
Ayos to. Mayroon, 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 mayroon. Ayos to.
<laughs> Momata gani na bago dahil kaya magwala gani.
Ayos to.
Hintay mo magkuan biya jud na maglidat-lidad. Magbahoy biya jud na.
Abono, laro di makakot abono.
So wala kami naka ano naka video.
Bata.
Yan, kawawa man ang bata oy.
Ang among bata. Nayayay ang baby.
Mm. Uh, dito sa dito kami sa center.
Natusok ang buwa.
So tapos na siya mag-inject.
Ang sakit kaayo mo.
Ayan.
Kula sa Pinoy.
Na tapos na mag-inject. Ay, sus. Ay, magbayad sa tubig. Kadali.
Pabay siya.
Ha? Mm, luoy man na bata oy. Mm.
Mula muna na ra ba na mo nang pag-uyo na among tiil.
Mm. Ang iyang tupok oh, tupok niya.
Sobrang mahalaga ang label ko sa relasyon.
Mm. Nakatulog in town.
Hindi ko pa na-experience yan.
Muna-muna na nimo, Mami Nads.
First timer ever. Mahal, sobrang mahalaga siya sa karelasyon kasi nakikita ko siya sa, lalo na sa parents ko pa lang, yung um, each other.
Kaya mo yan.
And sa
Uy, kay mga mahina.
Kanya lang ka. Kaya ko ko kay man papa ko.
Hmm, suko na na.
Ano ko? Dili, magyayay man. Kung papa ko, ano makailis.
Wala pa na. Wala pa ni titit. Mutitit kanina.
Hmm. Naunsa man na among bata?
Titit na na. O, titit man na.
Unsa man na? Tanawa na to, be.
Nanay pa na si Bibi. thirty-seven point five naman. O lagi.
Ano ba?
Ano, suko na ginang buhat.
Hmm. Unsa?
Ay!
Hmm.
Nala si Kalintora.
Hmm. Mag-inom na katambal.
Ay, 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 ay.
Nag-inom na katambal, oh.
Kuwayan di dito.
Oh, thirty-seven point five.
Bigay na katambal.
So, nag-update kami sa ano sa temperature ni baby. So, ano na siya, thirty-six point four. Yan. So, medyo okay-okay na. Normal na si baby. Yan. Thank you, Lord! Medyo okay-okay na si baby. Bumaba na yung ano niya, yung lagnat. Yan. Yan. So, hindi masyado. Yan. So, tumatawa-tawa na. Yan. So, bumaba. So, mamaya is ano na naman, i-check natin yung temperature niya. Kasi nakainom na siya ng ano, ng, ano, ng tempra, yung sa ano, ng tambal, yung gamot, yan. So, medyo na okay-okay na yung ano, ng temperature. Yan. Bumaba ng lagnat.
Yan. So, update-update ko kayo mga kasampli. Yan. So, good morning, good morning, good morning mga kasampli. Yan. So, ngayon is ano, um, so umuwi na kami ni Bless dito sa ano, sa bahay. Yan. So, kahapon is nag-ano niya, kahapon is me immunize niya kahapon. Yan. So, so hindi ko naka, ano doon, naka-video na tinurukan talaga siya kasi nag-ano ako din, nagtawag dito, nag, baka hindi pwede. Yan, baka hindi pwede na maka, baka ano sa ano sa sa Y T na baka hindi pwede yung ano ganyan na yung may turok-turok na pambata. Basta yan, baka, baka lang, baka lang hindi pwede. Kaya hindi na lang ako nag-video. Nag-video lang ako na tapos na. Tapos na yung pag ano, yung tapos na yung pag pagturok sa ano niya, sa paa niya. Yan. So kahapon is ano, ah, uh, nag-ano, ah, bali nag-ano siya, nilagnat. Yan, nilagnat siya kahapon. So nilagnat siya kahapon, tapos mga ano, nakauwi kami kaga, kahapon is mga nine, mga nine ng ano, ng umaga. Tapos okay pa naman siya mga nine. Tapos nagsimula nag-ano talaga yung nag-start na talaga sumakit yung paa niya. Yan. So yung nandito. Yan. So yung ano niya, paa, nandito yung turok. Eh, hindi pa. Ngayon hindi pa siya masyadong ano, uh, parang magagalit pa siya yung ano, uh, hinawakan pa yung paa niya kasi talagang ano talaga, medyo konti-konti pa merong hubag dyan. Yan. So medyo hindi pa masyado siya mag ano, medyo siguro masilang pa yung ano niya. Nandyan oh, yung turok. Yan, hindi nyo pa, ano yan. So nandyan yung turok. So ang ano niya, turok is ano, <clears throat> yung turok niya is uh, bali tatlo. Yan. Uh, wait lang. Yan, umiyak na. Wala, wala, wala. Si mama man eh. Oh, mama. So, medyo magulo yung vlog natin. Opo, opo. Nandito siya. Ayan. Ayan. So, nandito yung ano natin. Ayan. Ayan. So, nandito. Ah. Ayan. So, medyo struggle yung ano natin, yung araw natin. Yan. So, yung ano niya, turok kahapon is, ano, ah, tatlo, ah, bali tatlo. Yung dalawa ay sa, ano, sa paa, dalawang paa na injection, at saka yung isa ay pinatul, pinat, ano, ah, tulo. Yan sa, ano, sa bibig niya. Yan. So, so nag-starting talaga yung pag, ano niya, yung pag, ano, ng medisina, mga twelve. So, hindi ko din na, ano, na medyohan kasi nag-alanganin din ako na baka maano tayo, ma, ano sa Y T, yung ano talaga yung mga iyak niya, yung ano yung paa niya, yung emotion niya. Yan, so hindi ko na lang binidyo. Yan, so yung mga ano lang, mga uh, ano yung temperature, mga ganyan lang. So kahapon. So kahapon is nag-ano pala, ah, umabot siya kahapon ng ano ng uh, thirty-seven point five uh, kan, ah, uh, tawag yan, choose, uh, basta yung init niya. Yan, hindi ko hindi ko masyado maano. Yun, so nakaabot siya ng ano, so medyo na talaga meron siya ng lagnat. So pinainom ko siya ng ano ng ano ng gamot. Yan. So ngayon is nandito na ako sa bahay. So i-check natin yung ano niya, check natin yung ano niya, uh, temperature. Pero ngayon so so far so good naman yung ano niya, yung uh, yung ano niya, yung init sa katawan. Pero i-check pa rin natin. Yan. So meron akong mm, yan. So wait lang po. Medyo kasi nahirapan kasi nandito yung isa natin. Hindi makaano, hindi mapa mapa ano mapalagay sa ano niya, sa higaan. So meron tayong ganito. Dapat so yung mga baby natin, yung mayroong mga baby dyan, so kailangan talaga meron tayong ganito na na lalo na sa ano, kasi pabago-bago yung ano nila, temperature. Yan. So ngayon is ano natin, eh check natin yung ano niya, yung ano niya, init sa katawan, kung meron pa ba siyang lagnat.
Eh, Shane?
Yan. So, ayan.
Um, ako naman po, okay lang naman din, pero not all the time.
Ayan. Wait lang po.
Kasi ako po, based sa uh, past relationship ko, masyado po kasi yung low-key yun.
Yan.
Pero sometimes, gusto ko din yung um, na ma-upload sa social media.
So, nandyan. Yan. Yan.
Pero
So, naka, nakaipit. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. So, nakaipit. So, tingnan natin kung, kung ano, uh, musta niyo yung ano na temperature sa ano sa katawan. Yan. So, nandiyan siya, natulog. Yan. So, sinsya na po sa ano ko, sa camera ko po. Yan. Sinsya na po. Yan. So, medyo ano, uh, maalon yung ano natin camera. Yan. So, nandyan yung ano natin, chinikik yung ano natin, yung uh, temperature. So, nag-ano siya, nagbaba kahapon na mga ano, ano ba yung last check na ko is ala uh, six A M yata yun. So, nag-ano siya, nagbaba ng thirty-six point mga something. Yan. So, yan. So, nag-ano na, nag, nag-ano na, nag bill na. Ayan. Ayan. So, nag-ano yung temperature niya is, yan, thirty-six point six. So, talagang wala na siyang lagnat. So, okay na yung ano natin, baby natin. Yan. So, thirty-six. Yan, thirty-six point, thirty-six point six. So, okay, okay na talaga si baby. Yan. So, yung ano na lang niya, yung ano lang niya talaga yung paa niya medyo hindi pa talaga masyadong magpapahawak. Pero ma, ma, ano naman siya, pahawak naman, pero hindi talaga na totally. Yan. So, yan mga kasimple. So, thank you, thank you. So, ano, thank you, thank you for watching. Thank you sa always na mga support ninyo. Yan. So, pasensya na po sa maalon kong ano video. So, nandyan si ano si baby. Yan sa ano, talaga ito talaga ang struggle, struggle sa ano na ano injection sa ano sa bata, yung uh, tinatawag na immunize. Yan. So, yan. So, thank you, thank you. Have a nice day po sa lahat. Yan. So, ipinakita ko lang po sa inyo kung ano mga ganap-ganap ko sa mga buhay ko at saka kaganapan pang mga kasunod na mga araw. Yan. So, thank you. Have a nice day po. Bye! Yan. So, tulog na. Have a nice day.